Magandang tanghali, mga katiket. Napakainit dito sa Santo Tomas. So, yan, birthday po ng aking driver ngayon. Yan, nasa biyahe kami, nasa biyahe. 255 pa rin dala namin. Birthday niya ay walang handa. O, baka naman, baka naman dyan. Baka naman. Pan-Jollibee lang namin. So yan, kahapon ay nakasabay natin si Pinoy bus driver sa Talipan. Papunta siya ng Bisaya. Kahapon naman, nalubat yung aking cellphone, di tayo nakapag-video, pero napakadami pasahero sa Buendia. Hanggang labas ng pila ng pasahero, Lucena. Ate, ate! Hanggang labas. So talagang inaabangan yung Asia Star ng mga pasahero. Tinatanong kung may Asia Star daw na pipila. So, sabi ko wala na at alas 9 na kami pumila. Eh, pang-umaga naman yung mga Asia Star. Alas 9 ng gabi. Second to the last kami. Buendia, Buendia. Second to the last kami kagabi. So, naka four ways kami, 43,458. Yan, tama yung aming four ways kahapon. 43,000 ang koleksyon. So yan, mga katiket, napakadaming pasahero kahapon. Yan, happy birthday sa aking driver, si Edwin Milario ng Camalig, Albay. Taga Camalig. Aking bagong driver.
Ha?
Yan, mga katiket, nakapila na po kami dito sa Buendia, LRT ba Lucena uli, ano. Pa round trip, pa round trip. Medyo dumaan ang pasahero. Di tulad kagabi na napakadami. Ngayon ay dating-dating lang. Matagal makapuno, 20 minutos. Yan. Saka, saka, Lucena, saka, Lucena, oh. Lucena, Lucena, Lucena. Lucena, San Pablo, diretso Dalahican Pier, Dalahican. Shout out at happy birthday sa aking driver. Na biyaheng-biyahe. Kahit birthday niya. Ah, Lucena, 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 Lucena. Ayan, oh. Shout out there. Ayan. Spotted na naman si Pinoy bus driver. Oh.
Pinoy bus driver. Shoutout kay Mogsit Pogsi Titing. Oh. Kanan. Labasan ng estudyante kaya traffic. Sino ang driver? Daw. Ah, si Pinoy bus driver nga, oh. <laughs> Si Migo. Sipag pa rin talaga ni ano, ni Migo Pugsit eh. May edad na rin yung mga ano, mga driver dyan sa Philtranco, mga veterans yan. Sa DLTB naman, yung mga biyaheng Bisaya natin, mga veterans. Ikaw magiging ganun-ganun ka rin, ano?
Balang araw.
Oo, balang araw. Babiyahe ka rin ng Bicol. Makakauwi ka sa inyo sa Camalig.
Kailan pa kaya? Kakauwi pa lang nung hanggang naman umuwi.
Pinakamagandang view dun sa Camalig, yung paahon. Dun sa may munisipyo, no?
Oo.
Kitang-kita yung Mayon.
Yung bypass ngayon, yun ang pinakamaganda na.
Yung bypass, ano?
Tapos sa beach.
Traffic dito sa Talipan, labasan ng mga estudyante. Baba muna ako at magre-remit.
Asan yung
Yeah, shout out kay Sir Migo Pugsit. Yeah, si Pinoy bus driver. O, yan. Migo! Idol! Yan, oh. 255. Ayan, na-mention tayo ni Sir Migo, Pinoy bus driver. Ayos pa rin ang bus ni Pinoy bus driver, oh. Kulay asul yung kang pintura yung kanyang ayan, nakalusot na siya sa traffic.